Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong inanunsyo ng kampo ni Undisputed Light Heavyweight Champion Dmitry Bivol na mas pinili nitong bakantihin ang kanyang hawak na W B C Champion Belt kaysa labanan ang may hawak ng W B C Interim Champion Belt na si David Benavidez para matuloy ang bigating trilogy fight nito kontra kay former Undisputed Light Heavyweight Champion Artur Beterbiev, ay marami nga pong boxing fans ang nadismaya at marami din ang naniniwala at kumbinsido na pera lang din daw ang habol ni Bivol sa trilogy fight nito kay Beterbiev at iniiwasan lang daw nito ang Mexican Monster na si David Benavidez. Dahil kung atin pong matatandaan ay may mga balita nga po nitong mga nakalipas na buwan na minsan nang pinabagsak ni David Benavidez si Dmitry Bivol sa kanilang naging sparring session. Maaaring isa daw ito sa dahilan kung bakit mas pinili ng kampo ni Bivol na bakantihin ang kanyang titulo isang araw bago ang nakatakdang purse bid kontra kay Benavidez. Ngunit nilinaw nga po ng mismong abogado ni Bivol na si Patrick English na wala daw itong katotohanan. At alam naman daw ng lahat na may napirmahan ng kontrata si Bivol kay Turki Alalshikh na isang trilogy fight kung sakaling manalo si Bivol kontra kay Beterbiev sa kanilang pangalawang laban. Sa sulat din na pinadala ng kampo ni Bivol kay W B C President Mauricio Sulaiman ay nagpahayag ito ng pagkadismaya dahil sa di pagsunod ng W B C sa nakatalagang rotation system na pinatutupad ng major sanctioning body ng boxing, na kung saan ang I B F dapat ang mauuna sa pag-uutos ng mandatory title defense. Dahil dito, mismong si W B C President Mauricio Sulaiman na nga po ang nagkumpirma sa kanyang social media account na si David Benavidez na ngayon ang bagong W B C Light Heavyweight Champion. Bagay na di masyadong ikinatuwa ni Benavidez. Dahil bagamat siya na ngayon ang may hawak ng W B C Light Heavyweight Champion Belt, ay di daw sa ganitong paraan niya gustong maging world champion at ayaw nitong tawaging email champion tulad ni Devin Haney. Ngunit gustuhin man niya o hindi ay wala na daw siyang magagawa. Bagkus, nangako na lang ito na ibibigay niya sa mga fans ang magagandang laban sa kung sino man ang nakatakda niyang labanan. At ayon nga po sa report ng The Ring Magazine ay maaaring i-line up si Benavidez sa isang mandatory title defense kontra kay former super middleweight champion Callum Smith. May kartada itong thirty-one wins with twenty-two knockouts, dalawang talo at may edad na trenta y kwatro anyos. Ang dalawang talo nga po ni Smith ay nanggaling kay Saul Canelo Alvarez at Artur Beterbiev. Nanggaling din si Smith sa isang twelve round unanimous decision win kontra sa nooy undefeated W B O Light Heavyweight Interim Champion na si Joshua Buatsi nitong nakaraang Pebrero lamang. Ang laban ng dalawa ay undercard sa bigating rematch ni Bivol at Beterbiev. Maaari pa rin naman daw magharap si Bivol at Benavidez kung magawa ni Bivol talunin ulit si Beterbiev sa kanilang trilogy fight. At kung magkataon ay mas kapanapanabik pa daw ang magiging laban ni Bivol at Benavidez dahil isa itong undisputed championship fight.